I-update ko po kayo kung ano na pong itsura ng aking mga tanim na pechay at mga mustasa dito sa ginawa naming garden bed. Ito na po yung aming mga pechay at mustasa. Ayan, ang lalaki na po nila at masisigla silang lahat. Lahat po ito ay buhay na. Ayan. Lapitan po natin. Ayan o, oh, malalaki na po. Malalaki na sila. Mustasa po yung iba. Mustasa. Yan, masisigla na sila. Pechay, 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 pechay. Ayan. Then mustasa. Mustasa at pechay po yung mga nakatanim dito. Ayan. Dati sobrang liliit lang. Ngayon, buhay na buhay na. Naglalakian na ang kanilang mga dahon. Ilang days na lang, ready to harvest na ito sila. Ayun o, ang lalaki. Ayan po ang aking update sa aming ginawang garden bed ng aming mga pechay at mga mustasa dito lang sa may harap ng aming bahay, sa aming Maylis Garden.